So may ATM yon, may passbook yon. So kunwari ako, nagbayad ako sa'yo at nakita mo yung may pera dun sa savings mo, kung hindi pa nagagalaw, pwede mong withdrawin yun. Kasi savings mo yun eh.
Mm.
Ah. So sir, all of a sudden, itong mga binayad namin,
So, hindi po siya talaga pumasok.
Hindi nakarating sa ano, sa financing.
kaya po nagkaganyan, kaya po hindi
Kaya,
Oo.
nababawasan yung amount.
At yan hindi puwedeng hindi alam nung nakapangalan kasi mga 1 month, 2 months pa lang siyang past due, pupuntahan na siya ng financing, eh.
Yun nga po sir eh, yun nga rin po eh.
So,
kukontakin na siya.
Yun nga rin po sir ang pinagtataka ko, kaya tinatanong ko po siya sa barangay.
kokontakin na siya. Hmm.
Ang sinasabi niya lang po sa akin, ma'am, nagpunta po sa inyo yung TFS, alam niyo po yung address ko, dapat pinapunta niyo po sa akin para po sila makita nila yung sasakyan.
Oo.
Kasi sir, wala sa kanya eh. Pero yung pala sir, may connivance na nila na alam niya na na hindi kami kasi tinigil ko na yung payment sir eh. Nung,
Dun na nung tumigil ka, dun na magkakaroon ng reaksyon 'yan.
kaya nga sir, after a year,
Kasi namomonitor niya, hindi na nagbabayad ah.
Ay, hindi na nagbayad, pambihira.
after a year po, sabi ko sa wife ko, itigil na muna natin kasi meron ng mga discrepancy na nangyayari. Hindi ko na po sila makausap. Yung plate number po, nakakapagtaka, Toyota, napakabilis po maglabas ng plaka niyan.
Sir,